sa lagi lang diretso yung pananaw mo at wag ka magpapa-apekto sa sasabi ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo meron at merong masasabi. Kung sa buhay, sasabihin nila naging babaya ka. Kung ka sa buhay, sasabihin nila naging mayabang ka. Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao sa atin. Kaya kung ano yung gusto nating gawin, hanggat alam natin hindi masama yun. Gawin natin ang gawin. Alam nyo ang mga tao, walang pakialam yan sa proseso kung paano nyo ginawa, paano nyo tinrabaho. Bukang, bukang ewan ka talaga para sa mga yan sa upisa. Ang gusto makaitala ng mga tao palagi, yung finished product. Ano yung narating mo dyan. As long as di mo na yung pamilya mo, yung sarili mo. So